P B B M naniniwalang makakaladkad ang Pilipinas sakasakaling sumiklab ang giyera sa China at Taiwan. Puwersa naman ng Pilipinas sa West Philippine Sea muling binomba ng China, hindi raw aatras ayon sa Pangulo. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
If there is a war over Taiwan, we will be in drawn. Hihilain tayo sa ayaw gusto natin, kicking and screaming. We will be drawn and dragged into that mess.
Ito ang tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Playing with Fire statement ng China matapos ang kanyang naging pahayag kaugnay sa isyu ng Taiwan at China habang nasa India. Ayon kay Pangulong Marcos, makakaladkad ang Pilipinas sakaling sumiklab ang giyera sa pagitan ng Taiwan at China, kaya't kailangan talagang paghandaan ng pamahalaan ang nasabing sitwasyon lalo pat napakalapit natin sa dalawang bansa. Giit ng Pangulo, wala anyang interes ang administrasyon na sugurin ng kahit na sino, pero dapat ay may malinaw na plano kung papaano ililikas sa mga tao sakaling tumindi pa ang tensyon.
I don't know what they're talking about. Playing with fire. I was just stating facts. Despite our fervent wish to avoid any confrontation with anybody anywhere, war over Taiwan will drag the Philippines kicking and screaming into the conflict. That is what I was trying to say. That's what I don't understand. And I think because of the uh, narrative coming out uh, about playing with fire and being provocative and all of that, kaya nang, na, na, nagka-increase ng activity doon sa West Philippine Sea.
Samantala, sa pinakahuling ulat naman na muling binomba ng China ang barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc, wala raw utos si Pangulong Marcos na umatras kahit pa namataan na nasa tatlumpung barko ng China ang naroroon habang sampung barko lamang ang nasa Pilipinas. Nilinaw naman ng Pangulo na hindi pinalalakas ng pamahalaan ang operasyon sa West Philippine Sea kundi tumutugon lamang sa pinapakitang lumalakas na aktibidad sa rehiyon.
We don't have any special instructions. Sanay na, sanay na tayo rito. You know, it is not, it is not a one thing na there's no silver bullet na pag pinaputok mo, solve lahat ang problema mo. What will happen is we will continue to be present. We will continue to defend our territory. We will continue to exercise our sovereign rights.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.